Mahigit dalawang buwan na ang lumipas mula nang pumanaw si Yu Menglong. Ngunit hanggang ngayon, wala pa ring hustisyang nakakamit para sa kanya. Tinawag siyang perpektong anak ng industriya ng showbiz sa China. Siya ay kinilalang mabait, tahimik at disiplinado. Isa siyang taong pinagkakatiwalaan ng lahat, ngunit sa isang iglap, naglaho ang lahat. Umaga noon ng Setyembre eleven, twenty twenty-five, sumabog ang balita na nahulog daw siya mula sa bintana ng isang apartment building. Ayon sa ulat ng mga pulis ay nakainom umano si Yu at nadulas lang. Ilang oras lang ang lumipas, isinara ang kaso. Pero nang kumalat ang balitang ito sa internet, nagdilim ang social media sa galit at pagdududa. Mayroong malinaw na tanong na bumabagabag sa lahat. Ano nga ba talaga ang totoong nangyari kay Yu Menglong? Sa seryeng ito, bubuksan natin ang mga detalyeng pilit na itinatago. Hihimay-himayin natin ang resulta ng kanyang autopsy na posibleng magpapatunay na patay na siya bago pa man ito nahulog o mas tamang sabihin may taong nasa likod ng kanyang pagkahulog. At bago tayo magpatuloy ay kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mo kalimutang i-click ang subscribe button at i-hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwentong tinatalakay natin dito.
Krimen X-Files.
Nang pumanaw si Yu Menglong noong Setyembre eleven ngayong taon, mas mabilis pa sa inaasahan ang paglabas ng police report. Ayon sa inisyal at huling datos ng mga pulis, ay nahulog daw si Yu mula sa isang mataas na gusali sa Sunshine Upper East Compound sa Beijing. Nakainom daw ito at nawala ng balanse sa bintana kaya ito ay nahulog. Pero tila ba parang may script lamang silang sinusundan. Napansin ng mga tagahanga na agad nawawala ang mga post tungkol sa nangyari sa kanya sa Weibo at yung mga nagtataka naman o nagtatanong lamang ay nakablock agad ang mga comments. Pati ang official fan pages ni Yu ay nakapagtatakang natahimik hanggang di naglaon, lumabas ang unang leak. Isang anonymous user ang nagpost ng dokumentong may titulong Autopsy Leak, Dead Before the Fall. Ilang minuto lang ay kumalat ito na parang apoy. Ayon sa report, hindi tugma ang mga sugat ni Yu sa isang taong nahulog sa mataas na lugar. Wala siyang nabasag na binti, walang durog na gulugod at walang karaniwang fractures. Sa halip, mas malala ang natagpuan sa kanya. Siya ay may malalim na pasa sa pulso at leeg na para bang sinakal ito o iginapos. May tusok din sa kanyang kaliwang hita na sinasabing galing sa neurotoxic injection. Tatlong beses daw ang alcohol level niya sa lethal limit pero ang nakapagtataka ay hindi siya amoy alak. Sa autopsy ay nakitang may mga sedative sa kanyang tiyan at sa ilalim ng kanyang kuko ay may D N A na hindi kanya. Ito ay D N A ng isang lalaki. Pero ang detalye na nagpatigil sa lahat ay ang linya tungkol sa kanyang tiyan na ito ay binuksan. Pagkatapos noon ay tinahi ito ulit. Ayon sa dokumento, eksakto ang hiwa na para bang ginawa ito pagkatapos siyang bawian ng buhay.
Isa namang nagpakilalang kamag-anak ng forensic team ang nagsabing tinakot daw ang pamilya nila para manahimik. Umiyak daw ito nang makita niya ang katawan ni Yu dahil hindi makatao ang pinagdaanan niya. Dahil dito ay tumindi pa ang chismis at ang phrase na dead before the fall ay nagtrending bago pa ito mapigilan ng mga taga-sensor. Ilang oras bago ang pagkamatay ni Yu ay may pribadong hapunan na may seventeen na panauhin. Ayon sa official statement ay meeting daw iyon para sa isang bagong pelikula, pero hindi lahat ay naniniwala dito. Kasama sa mga bisitang dumalo ay si producer Xin Qi, isa sa pinakamakapangyarihang tao sa industriya, at si Tian Yang, isa namang negosyanteng tagapagmana ng yaman na konektado sa bumagsak na politikong si Bo Xilai, pero sinabi din ng ilang source na ang hapunan na iyon ay walang kinalaman sa pelikula dahil meeting daw iyon para mag-laundry ng pera at libo-libong milyong yuan ang ipinapasa sa pamamagitan ng investment sa pelikula at mga shell company sa ibang bansa. Si Yu naman na inimbitahan bilang isang artistic ambassador ay di umano'y nauunawaan kung ano ang nangyayari at tumanggi itong makilahok. Ayon pa sa mga leak na kumalat sa mga Telegram channel, lihim niyang nire-record ang buong hapunan at nilagay ang mga file sa maliit na U S B drive na palagi niyang dala at nilunok niya ito. Dahil dito, maraming naniniwala na sa ginawa niyang iyon ang tumapos sa kanyang buhay. Ayon pa sa isang anonymous na medical report ay may bakas sa tiyan niya na parang hinalungkat ang kanyang mga laman loob na parang may pinaghahanap. Mula noon, kahit ang mga veteranong mamamahayag ay sinabi nila na hindi na ito chismis at para itong isang pagtatakip. Para maintindihan ang lawak ng kasong ito, kailangan din nating tingnan ang lalaking tahimik na nakatayo sa likod ng tabing. Siya ay si Xin Qi. Sa publiko, kilala siya bilang mahusay na batang producer at ang utak sa likod ng ilang box office hits. Pero ayon sa maraming ulat, anak daw siya sa labas ni Cai Qi, isang senior na miyembro ng Chinese Communist Party Secretariat. Ang ina niya na si Tian Haiyan ay kapatid ni Tian Hian, ang parehong babae na naroon sa huling hapunan. Pinagtatagpo ng kanilang pamilya ang aliwan, negosyo at politika sa iisang web ng kapangyarihan. Pag-aari nila ang management company na Tianyu Media, ang nag-iisang state-controlled agency na humahawak ng mga artist sa ganitong level. Nakapirma sa kanila si Yu Menglong at pati si Xiao Ren Liang, isa ring aktor na misteryosong namatay noong taong twenty sixteen. Para sa marami, umuulit lang ang pattern. Isang agency, dalawang aktor, dalawang hindi maipaliwanag na pagkamatay. Tinawag pa nga ng ilang mamamahayag si Xin Qi na invisible boss ng industriya.
Ang taong hindi kayang tanggihan ng sinuman. Ngunit sa kasamaang palad, tila tinanggihan siya ni Yu Menglong at doon nagsimula ang galit ni Xin Qi na nagdulot ng kanyang kamatayan. Noong Setyembre fourteen, nagsimulang lumabas ang mas maraming piraso ng autopsy ni Yu. Galing ito sa mga overseas news sites, encrypted chat rooms at mga screenshots sa private fan groups. Bawat piraso ng impormasyon ay unti-unting bumuo ng nakakakilabot na larawan. Una, ang tusok sa hita ni Yu ay sinasabing may concentrated dose ng neurotoxin na pwedeng mag-paralyze ng taong matuturukan nito sa loob ng ilang minuto lamang. Pangalawa, ang kanyang blood analysis. May nakitang ethanol level na tatlong beses na lampas sa fatal pero wala itong amoy na alak sa katawan. Ito ay nagpapahiwatig na hindi ito ininom ng kusa at maaaring ipinakain o isinubo daw ito kay Yu. Pangatlo, may natagpuang traces sa tiyan niya ng alak na may halong sedatives na posibleng pilit pinainom sa kanya pagkatapos siyang pinahina. Pang-apat, ang mga pasa sa pulso at leeg ni Yu. Tama ang pagkakaayos na parang tali o cuffs ang ginamit at hindi ito sugat mula sa pagbagsak. Panglima, may mga subdermal hemorrhage sa katawan niya na nagpapakita na binugbog siya bago ito mamatay. Pang-anim, may natagpuang banyagang D N A sa ilalim ng kanyang kuko at pag-aari ito ng lalaking D N A pero sa kasamaang palad ay hindi ibinunyag sa publiko ang pagkakakilanlan nito. Ang panghuli ay ang bakas sa tiyan ni Yu. Sa loob ay tila ito hinalughog ng labis pero maingat ang pagkakagawa at pagkakatahi pagkatapos kaya lumalabas na para lamang itong simpleng sugat. May isang eksperto na nagbigay ng testimonya na sandali itong lumabas online bago ito tinanggal. Sinabi niya dito na binuksan ang katawan, hinanap ang loob at isinara muli. Kung ikukumpara sa opisyal na bersyon ng mga pulis, ito daw ay simpleng aksidente lamang dahil sa alak. Pero sa mga resulta ng autopsiyang ito ay napakalayo ang koneksyon sa tunay na pagkamatay niya. Pero dahil tila ito ay pinanghawakan ng matataas na mga tao sa bansang China, walang opisyal na channel ang nagkumpirma o nag-deny ng mga alegasyong ito. Sa halip na sagutin ang mga tanong, tuluyan nilang pinatahimik ang usapan. Noong Setyembre nineteen, naging mas kakaiba pa ang takbo ng kwento. Kumalat ang mga post sa social media na inuugnay ang pagkamatay ni Yu sa mga pamahiin at ritual sa loob ng elite political circles. Napansin ng ilang komentaryo ang kakaibang tugma sa mga petsa ng kapanganakan. Si President Xi Jinping ay ipinanganak noong June fifteen, nineteen fifty-three. Si Yu Menglong naman ay noong June fifteen, nineteen eighty-eight. Ito ay eksaktong tatlumpu't limang taon ang pagitan. Si Qiao Renliang, isa ring aktor na namatay sa kahalintulad na misteryo, ay ipinanganak noong Oktubre fifteen na tumutugma naman sa parehong araw ng kaarawan ng ama ni Xi. May mga bulong-bulungan naman na hindi ito pwedeng matawag na coincidence dahil habang may lumalabas na balita noon na humihina ang kalusugan ni Xi, may nag-speculate na ginamit daw ang pagkapareho ng birthday sa mga ritual para mapahaba ang buhay o ilihis ang kamalasan. Walang solidong ebidensya sa teoryang iyon, pero sa China, kung saan bawal pag-usapan ang kalusugan ng mga leader at kahit ang simpleng pagkakatugma ng petsa ay delikado. Dahil dito, tinanggal agad ang mga post. Ang mga search accounts ay naban pero huli na dahil milyong-milyong tao na ang nakakita. Para sa marami, hindi natanong kung paano namatay si Yu Menglong, kundi bakit ganoon kalala ang reaksyon ng Estado. Noong Setyembre twenty, pinaigting ng gobyerno ng China ang censorship tungkol sa anumang may kinalaman kay Yu. Naglabas din ng direktang utos ang Cyberspace Administration of China sa mga platform at sinisisi sila sa pagpapakalat ng quote-unquote harmful gossip daw. May mga insider din na nag-leak ng mga nakakakilabot na direktiba mula sa itaas. Ito daw ay twelve character order mula sa pinakamataas na antas na quote-unquote huwag pansinin, huwag tutukan, ayusin agad. Paulit-ulit itong lumitaw sa mga screenshots na agad ding binura. Isa ring kilalang vlogger na nakilala bilang Lin B one ang nagpost ng utos na ito, pero pagkatapos ng ilang oras lamang ay nawala siya. Nagpakita siyang muli labing pitong oras ang lumipas, pero lahat ng post niya, pati mga comment ay parang hindi na umiiral. Kasabay nito ay kumalat ang isang nakakadurog na video. Nakaluhod ang mga magulang ni Yu sa harap ng isang police station sa Beijing. Umiiyak at nagmamakaawa ng hustisya habang ang mga pulis ay nakatayo lang sa likod ng salamin at walang kumikibo sa kanila. Sumisigaw sila ng hanggang madaling araw pero walang nangyari at walang pumapansin sa kanila. Umabot ang video sa mahigit ten million views bago ito tuluyang binura. Pagkaraan pa ng forty-eight na oras, pati pangalan ni Menglong ay automatic na naban na. Simula noon, bawal nang banggitin ang pangalan ni Yu. Kapag tinatype mo sa Weibo ay error ang lumalabas o di naman kaya ay content unavailable due to legal reasons. Pero habang binubura nila ang lahat, lalong lumalakas ang kutob ng publiko na pinagplanuhan ngang tapusin ang buhay ni Yu, at dahil sa likod ng misteryosong pagpanaw niya, lalo pang naging mapusok ang mga tao kung hanggang saan kayang pagtakpan ng bansang ito ang nangyari sa kanya.
At habang lumalabas pa ng mas malinaw ang resulta ng kanyang autopsy, lalong lumilinaw din sa buong mundo na hindi ito ordinaryong trahedya. Sa mga araw matapos ang pagkamatay ni Yu, nagbago ang mukha ng bansa. Ang chismis lang dati sa social media ay naging isa sa pinakamalaking kinontrol na usapan sa kasaysayan ng pop culture dito. Pagsapit naman ng Setyembre twenty, halos lahat ng post tungkol kay Yu ay nawala sa Chinese internet. Kapag hinanap mo ang pangalan niya sa Weibo, lumalabas pa rin ang linyang "This topic violates community guidelines" at yung mga fan groups na halos milyon ang miyembro ay binura ng magdamag. Ang mga thread naman ay pinalitan ng mga post tungkol sa pagluluto at pagbibiyahe. Ang nakapagtataka pa ay sa loob ng Cyberspace Administration sa Beijing, may lumabas na memo at nakalista ang pangalan ni Yu sa tabi ng tatlong salita. Class A incident daw ito at doon nagtanong ang lahat, anong klaseng katotohanan ang itinatago nila na kailangang burahin pati ang alaala nito? Ang klasipikasyong iyon ay reserbado lang para sa mga usaping banta sa pambansang pagkakaisa o political stability. Ibig sabihin nito, ang pagkamatay ng isang aktor ay biglang naging issue ng state security. Dalawang magkaparehong statement ang ipinadala sa Weibo at Kuaishou. Sinisisi sila sa pagpapalaganap ng celebrity gossip na nakakasira raw sa social order, pero lumabas ang isa pang lihim na utos. Isang twelve-character directive di umano na nanggaling sa pinakamataas na liderato ang nagsabing, quote and quote, huwag pansinin, huwag tutukan, ayusin agad. Sa tuwing lalabas ang utos na ito online, may account na nawawala. Si Lin B one na isang kilalang blogger na madalas maglantad ng censorship na nagbabahagi ng tungkol kay Yu sa kanyang followers ay ilang oras lang siya rin ay nawala. Labing pitong oras na walang balita sa kanya at nang siya ay muling bumalik, wala na ang kanyang mga posts, wala na rin ang kanyang boses sa social media. May utos din ang mga cyber moderators na i-filter pati ang pangalang Sunshine Upper East Compound, kaya ang mga tao ay nagsimulang gamitin ang pangalan niya paurong at nagpalit ng characters, gumamit ng emojis para lang ipaglaban ang kanyang mga alaala. Pero kahit ang bawat coded message, binubura din ito sa loob ng ilang oras. At nang akala ng lahat ay tapos na ang suppression, may lumabas na panibagong piraso, isang peephole video na malabo, distorted pero totoo. Nakita si Yu Menglong na naglalakad pababa sa isang pasilyo na may nakapaligid na ilang lalaki. Sa likod nila ay may babaeng sumusunod, hawak ang telepono na parang nagre-record. Pinag-aaralan ng mga netizen ang frame, inayos ang liwanag, hanggang may nagsabing ang wrist strap ng phone ay kapareho ng pag-aari ng aktres na si Irene Song. Pero ang pinakamahalaga sa videong iyon ay mapapansing mali ang kilos ni Yu. Nakasubsob ang kanyang ulo, mabagal ang hakbang, at parang wala ito sa kanyang sarili. Para sa mga nakakita, hindi siya mukhang lasing pero mukha itong nadrag, at kung tunay ang video na iyon, Baka iyon ang huling sandali na siya ay buhay. Ilang oras naman ang lumipas ay may lumitaw na farewell note sa isang overseas forum. Sabi doon ay, "I hear footsteps outside, the shadows are closer, they will silence me." Hindi kinumpirma ng otoridad kung totoo iyon, pero kapansin-pansin na pareho ang tono nito sa isang interview noon ni Yu. Noong twenty-five daw siya, may nagbanta na raw sa kanya. Kung totoo man ang banta, ang sulat na iyon ay hindi lang drama. Sinusubukan din kunin ng mga investigador ang C C T V footage ng building, pero lahat ng file mula sa gabing iyon ay nawala. Walang power outage, walang corruption, walang technical failure, pero talagang wala at parang sinadyang burahin ang lahat. Hanggang may lumabas ulit na isang audio leak galing mismo sa security guards ng building at doon nagsimula ang katotohanang matagal nang tinatakpan. Sa leak recording ng mga guards, may narinig na bulong-bulungan na ang property management ng Sunshine Upper East ay pagmamay-ari raw ng pamilya ni Shin Ki, ang parehong producer na akusado ng pagmamanipula sa mga artista. May nagsabi pa na ang mismong developer ng compound ay konektado rin sa kanilang network. Kung totoo man ito, lahat ng hindi maipaliwanag na nangyari kay Yu ay kayo na ang bahalang humusga. Ang mga tanong na bakit walang C C T V footage, bakit hindi naglabas ng video ang pulis, bakit walang saksi, ay simple lang ang mga sagot dito. Ang mga mismong may sala ay kontrolado mismo ang teritoryo kung saan namatay si Yu. May ilan pang guard na nagsabing nilagyan daw ng signal jamming devices ang lugar nung gabi ng insidente at nawala ng signal ang mga residente. Nang tinangka din nilang tumawag ng pulis ay no network ang lumalabas sa kanilang phones. Sa puntong iyon, hindi lang ito tungkol sa pagkamatay ng isang aktor. Tanong na ito kung gaano kalalim ang kontrol, mula sa morgue hanggang media, mula social networks hanggang sa mismong kalsada. Sa kasamaang palad ay hindi na ilabas ang official autopsy ni Yu sa publiko. Sinabihan daw ang pamilya na makukuha lang ang katawan kung pipirma sila ng confidentiality agreement, pero ilang araw lang, inabot na lang sa kanila ang abo ni Yu sa ilalim ng police escort na walang kahit na anong salita at walang paliwanag. Habang binubura ang kwento sa Chinese servers, sa labas naman ng bansa ay nagsimulang mag-ugnay-ugnay ang mga independent journalists. Ang nakita nila ay isang lantarang lawak ng bulok na kultura sa loob ng Communist Party. Isang dekadang nakabaon na korupsyon na ang entertainment, pera at kapangyarihan ay puro magkakarugtong. May mga ulat din tungkol sa sekreto at madilim na kultura, mga politiko raw na may private harems ng singers at actresses, mga general sa military na quote-unquote regalo daw ang babae sa mga opisyal at hindi medalya. Sa ganitong kalakaran, pinapakita na ang artista ay hindi lang entertainer, kundi literal na nagiging currency sa kanila. Sa lente na iyon, ang istorya ni Yu Menglong ay hindi na lang isang trahedya, kundi siya ay naging simbolo. Siya ay natatanging aktor sa industriya ng China na tumangging sumunod sa hidden rules. Lagi din siyang umiiwas sa private banquets, hindi tumatanggap ng indecent limitations at walang interes sa quote-unquote under the tables na deal. Pero dahil sa kanyang maprinsipyong pamumuhay at taong may integridad, napahiya niya ang mga nasa kapangyarihan at nang i-record niya ang huling hapunan na iyon, hindi lang pera ang nailantad niya, kundi ang unspoken law ng sistema na quote-unquote never make the powerful lose face. Sa pagbasag niya ng batas na iyon ay ginawa siyang liability, at sa isang sistemang nakatayo sa sikreto, kapag naging liability ka, parang hindi ka umiiral. Pagsapit ng katapusan ng Setyembre, dalawang realidad ang sabay na umiiral. Ang una ay ang bersyon ng Estado, lasing na aksidente, walang foul play, tapos ang kaso. Pangalawa ay ang bersyon ng mga tao, may torture, may korupsyon, at ang pagkamatay ay staged. Sa pagitan ng dalawang realidad ay naglaban ang impormasyon. Ang mga nagtatanong ay tinawag na foreign agents. Dose-dose ng fan accounts ang nasuspend sa pagsasabing nagkakalat daw ng false information at pati mga memorial pages ay naging battlefield. Ito ay naging algorithms versus grief. Samantala, yung parirala naman na dead before the fall ay bumalik. Hindi lang ito naging teorya, kundi ito ay naging isang kilusan. Para sa milyong-milyong kabataang Chinese na nakatira sa labas ng bansa, sumasalamin ang kaso ni Yu sa pagkawala nila ng tiwala sa opisyal na narrative. Piniprint nila ang phrase sa t-shirts, sinulat sa pader at pinirma sa online petitions. Naging sagisag din ito para sa bawat napatahimik na journalist, bawat blogger na naglaho at bawat katotohanang nilibing sa likod ng firewall. Sa loob ng China naman, naging code na ang memory nito at ito ay moon emoji. Ang oras naman ay numero six fifteen na birthday ni Yu. Habang lalong humihigpit ang censorship, lumobo naman ang international coverage ng kasong ito. Translated ang leak autopsy at ang farewell note ay pinagdedebatehan kung totoo ba ito o hindi. Pero kahit walang solidong ebidensya, ang ganoon kalalang suppression ay sapat ng dahilan para maniwala ang marami. Sa kanluran, ang kaso ni Yu Menglong ay naging case study naman kung paano nagbabago ang linya sa pagitan ng katotohanan at chismis, lalo na kapag hawak ng gobyerno ang narrative. Sabi pa ng mga eksperto ay para itong perpektong bagyo, halo ng lungkot, pagbabawal at digital na paranoia. May ilan pang naghahambing sa kaso ni Yu sa iba pang misteryosong pagkamatay ng mga personalidad sa China. Mga kasong agad na idineklarang aksidente, tapos ilang buwan lang, biglang nawala sa mga record. Para sa kanila, hindi kakaiba ang nangyari kay Yu. Isa lang ito sa matagal ng maduming pattern sa entertainment industry sa China. Para sa ilan, si Yu ay representasyon ng tapang. Ang tapang na magsabing hindi sa mundo kung saan ang pagsunod ang nagtatakda kung mabubuhay ka o hindi. Para sa iba, siya naman ay babala na minsan ang paghahanap ng katotohanan ay pwedeng magdala ng kapahamakan. Sa loob ng China, konti lang ang naglalakas loob na banggitin ang pangalan niya ngayon.
Pero ang mukha niya ay isang tinging may ngiti pero parang may tinatago. Paikot-ikot pa rin sa mga pribadong group chat at sa tuwing may nagbabahagi ng litratong iyon, iyon ay isang tahimik na pagtutol dahil ang pag-aalala sa kanya ay pag-aalala rin kung ano ang nangyari sa kanya. Sa huli, si Yu ay cremate sa isang pribadong seremonya. Walang inilabas na buong autopsy report, walang muling investigasyon at walang naaresto. Sa papel, aksidente ang lahat. Nahulog ito dahil sa sobrang alak. Pero sa kwento ng mga tao, ibang usapan iyon dahil ang mga marka sa kanyang katawan, mga pasa, tusok at hiwa sa tiyan ay hindi iyon mawawala sa mga alaala ng mga nagmamahal sa kanya. Maaring hindi lalabas ang katotohanan kung si Yu Menglong ay namatay sa aksidente o may ibang dahilan, pero may isang katotohanang hindi maipagkakaila. Ang kwento niya ay pruweba kung gaano kanipis ang pader sa pagitan ng katotohanan at takot. Dahil kung ang kamatayan ng isang aktor lang ay kayang yumanig sa isang imperyo, maiintindihan mong ang imperyong iyon ay matatag at mahirap gibain. At muli, naway matahimik ang kaluluwa ni Yu nasaan man ito at naniniwala kaming ang Diyos ay hindi natutulog at sa tamang panahon makakamit ni Yu ang hustisyang inaasam-asam ng mga taong nagmamahal sa kanya. At gaya ng dati, kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay i-comment mo naman ang hashtag na Justice for Yu Menglong at anong oras mo ito napanood at saan para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat.